Hi guys! Happy Tuesday! Time check, it is 7:42 ng gabi. Nandito tayo sa loob ng ating sasakyan. Inaantay natin si ating matapos ang kanyang practice for volleyball. Meron sila tomorrow na home game. They are going to compete or play against Central Dauphin. And then next week ay another home game against Mechanicsburg High School. At ang kanila namang last game of the season ay sa Friday. Sila ay magta-travel sa Unionville, PA, which is I think almost 2 hours or more from our place. So, konting panahon na lang guys ang ating pagsusundo sa kanya dito sa kanilang high school. And then magsisimula naman ang kanyang club season, I believe around November. Si Daddy at si Jay ngayon ay nasa YMCA para sa swim practice ni Bunso. And I think sa Saturday or Sunday, meron si Bunsong swim event sa Messiah College again. I think yun ang kanilang team day. Hindi ko alam guys kung sasama pa tayo. Saturday kasi din ang homecoming ng ating dalaga. Excited tayo para sa kanyang first homecoming. Yun guys ay parang JS prom. So yun ay from high school lang. Actually, ang JS is junior, senior eh. Pero yung homecoming is from freshman hanggang senior. So ito ang kanyang first year. Excited tayo para sa ating dalaga at excited din siya. Eh di wow, siopaw. Anyway guys, today wala tayong work. So nagstay at home tayo at nag-bake at saka naglinis ng buong kabahayan. Naglaba din tayo ng ating beddings. As I've said sa mga nakaraang kong video, kapag ako ay walang trabaho, hindi tayo mapakali guys. Parang hindi ako at ease na wala akong hanap buhay tapos nakaupo lang tayo or nakatambay lang tayo sa bahay. Gusto ko guys, productive ang buhay natin. So ngayon, naglaba ako ng mga beddings namin. Nagpalit ako ng beddings. And then, dahil meron tayong order na mango tango cake sa Friday, nag-bake na rin tayo. Na-decorate na rin ni Daddy. Actually, mamaya pa yung second layer ng pagfo-frost ng cake. Papakita ko sa inyo guys ang ating napaka-famous at bestseller sa ating pamilya store na mango cake. Sa almusal naman guys, gumawa rin tayo ng ube mochi donut holes. Napakasarap dahil tayo ay isang ube lover. So, dito lang tayo guys, nag-aantay lang tayo. Meron pa tayong ilang minuto.
So, dapat meron tayong work kanina. Ang first patient ko dapat guys nakaschedule ng 8 a.m. at saka 9 a.m. Dalawa lang ang pasyente natin for today. Pero yung pasyente natin na nakaschedule ng 8, nag-text yung anak niya around 9 p.m. kagabi. Hindi raw siya pwedeng mag-therapy kasi nag-surgery si Lola sa kanyang mata. So, sabi nung anak, kung pwede raw magpahinga muna ng 2 days. So, today and then tomorrow. So, i-resume natin si Lola or i-therapy natin siya ulit ng Friday. Yun namang 9 o'clock ko guys ay merong biglaang appointment. So, mabuti na lang ay tumawag tayo ng early para isabihan nga na hindi sana ako magpapasyente. Hindi ko na sana kikitain yung 9 o'clock natin. Pero sabi niya, tamang-tama tumawag ka kasi kakancel ko rin yung visit natin for today. So, palagi kong ginagawa guys, bago ako pumasok, the night before or the morning ng therapy session, tumatawag muna tayo para hindi sayang yung ating gasolina. Kasi minsan guys, pumupunta tayo sa bahay ng mga pasyente. Tapos pagbukas ng pinto, sasabihin na I don't feel good, parang gusto kong i-cancel yung therapy. Hindi naman natin pwedeng pilitin yung mga pasyente. Pero ayaw natin na ganun kasi guys, sayang yung ating gasolina. So obviously, hindi babayaran ng ano yun, ng company. Pag pumunta ka sa bahay ng patient tapos ayaw nilang magpa-therapy. So yung travel time mo na sayang, pati yung gasolina mo. So ang ginagawa ko guys is palagi tayong nagta-touch base sa ating mga client or mga patient. So bukas meron tayong full day worth ng trabaho. Thank God. And then sa Friday, meron ako nakaschedule na dalawa, yung nag-cancel today. Hopefully madagdagan pa yan. So like I said, sa ating 1st October, meron tayong natanggap na mga biyaya. I-share ko lang na yung first biyaya natin ay natanggap tayo sa trabaho. Meron naman tayong panibagong work. Kaya thank you so much talaga dahil parang hindi ako guys masyadong masaya na wala tayong trabaho masyado kasi hindi tayo makatulong sa mga bayarin, mga gastusin dito sa ating bahay. Although si Daddy nga, like I said, hindi siya namimilit or wala siyang pressure na pag mahina yung trabaho ko, sasabihin niya na subukan mo mag-apply sa ibang company. So wala siyang ganun. Kasi alam naman ni Daddy talaga na kapag dumating yung busy season, tanggap lang tayo ng tanggap. Minsan kahit na 8 patients, nakakita tayo ng 8 to 9 patients. Lalo na kapag peak season. So hindi natin tinatanggihan yan. Pero kasi guys, ang trabaho natin ay pa-weather-weather lang din. Minsan meron, minsan wala. So kapag wala, matuto tayong magtipid. Kapag naman meron, magtipid pa din tayo. Ito na guys ang ating last part of the video. Ayoko nang pahabain to. Naghahanap lang talaga ako ng kakwentuhan. So today, nagluto tayo ng Yun nga, nag-bake tayo ng mango cake, pati ng ubi mochi, donut holes. Binake ko rin, nag-bake din ako ng funfetti cookies para kay ate. Gumawa tayo ng malalaking version ng cookie. Pagdating niya kanina guys, talagang naamoy kagad ni ate yung cookie. Sabi niya napakasarap daw. So kumain siya kagad ng tatlo bago pa siya kumain ng dinner. So medyo busog si ate, hindi masyadong kumain ng rice bago mag-volleyball training. Sabi ko sa kanya, kung gusto niya yung ganong klase ng cookie, baka yun ang i-donate natin sa concession stand kapag nagkaroon sila ng, I think sa November, magkakaroon sila ng malaking event ng volleyball. Dito igaganapin yung state championship sa kanilang school. So lahat ng mga parents again ng junior varsity and varsity ay required na mag-donate ng pagkain, pati na ang pagtatrabaho. Like ginawa natin nung Saturday, nag-volunteer kami ni Daddy na magkolekta ng ticket. So kung nagustuhan ni ate ang cookies natin kanina, baka yun ang ating ibibake sa concession stand sa bandang November. So dahil tayo nga ay mahilig mag-bake kapag tayo ay may time, like today wala tayong work, yan ang ating ginawa. Medyo masakit yung likod ko guys kasi nakakapagod din tumindig sa kitchen. Masakit na yung binti ko, pati yung scoliosis natin ay medyo masakit. So kanina nag-stretching ako ng aking upper back. And then, for dinner naman, nagluto tayo ng chicken teriyaki. For lunch, sa bahay pala kumain ng lunch si Daddy. Nag-ano ako guys, gumawa ako ng sinigang na salmon nung Sunday. May natira pang dalawang maliit na piraso. Yun sana yung kakainin ko today. Tapos nagulat na lang ako parang bandang 12 o'clock. Dumating si Daddy. Kakainin ko sana yung natirang sinigang. Pero dahil hindi na yun kakasya sa amin, nagisa na lang ako guys ng sardinas na maanghang. 3 piraso, 3 lata. Ginisa natin ng mabilis sa sibuyas at talaga naman nag-enjoy kami ni tatay kumain ng lunch. So nilulook forward ko palagi na nagkakasabay kaming kumain ng lunch or dinner ni Daddy kasi nga pag sa trabaho hindi na kami nakakakain together. So kung napanood nyo naman yung mga videos natin, pag nagtatrabaho tayo guys, mga granola bars and cookies lang ang kinakain natin. In fact, sa sasakyan ko guys, marami akong baong kung ano-anong granola bar. Iba-ibang flavor yan. Meron tayo ditong almond, cinnamon almond butter na cookie. Kasi nga ito nga yung pantawid gutom natin. So, okay guys. Meron pa tayong time check. It is 7:52. Meron pa tayong 8 minutes. Ubusin ko lang tong aking baong Probiotic. Ala, yan. Not sponsored. Sana ay masponsoran tayo. Eh di wow, siopaw. Paborito namin tong inumin ni Daddy. 2 hanggang 3 bote araw-araw. Kapag ka wala kasi silang stock, guys, nag-yogurt na lang kami ni Daddy. So, ito lagi naming iniinom para sa ating healthy digestive system. So, ayun lang muna, guys, for today's video. Thank you so much again sa lahat ng mga sumusuporta at dumadalaw sa ating maliit na bahay dito sa Meta World. Pasensya na po sa mga hindi ko pa nababalikan. But I appreciate you all, lalong-lalo na sa ating mga nagsishare ng videos, mga tala senders. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa akin. Remember, family time is the best time, and every gising with your family is always a blessing. Happy Tuesday, everyone. Good morning, Pilipinas, at good night, America. Bye!